Ah, nandun sila. Naku, naiwan ako. Sandali, hintayin niyo ako. Oh, naiwan na ako. Aray ko, aray ko. Ayan. Oh. Hello. Kita nyo na si Dario. <laughs> Ayan, may kulungan ito. Maganda po rito.
Hindi, wow.
Ayan, kasi doon sa dulo may ilog po dyan. Ah, aray ko, aray ko. Ayan. Aha. Garden po ito.
Pwede na!
Ayan. Ayan. Ah. Okay. Basta. Lawak po, no?
Parang hindi naman.
Ayan. Ah. Ah, ayun po yung ilog. Kung nakikita nyo. Ayan. Ayan. Oh. Ito po yung ilog. Bayang. Oh, ang ganda. Ayan. Hindi ko alam kung pwedeng maligo dito, pero parang pwede. Eh, malinaw at tahimik. Cagayan, Cagayan River to yata ito.
Wow naman! Wow!
Ito lang po ito sa Tuguegarao.
Wow!
Ang ganda. Ah, nandun sila. Ako, naiwan ako. Sandali, hintayin niyo ako. Oh, naiwan na ako. Aray ko, aray ko. Ah, may bangin.
Doon kami galing.
Ito rito sa probinsya. Papa dito eh. Oh. Ayan. Ito yung munting pahingahan po nila. Ay, punta. <laughs> Oo. Oh, ah, ito ang ganda ng ilog din eh. <laughs>
Buti naisipan niyo magpasyal.
Masyal, opo. <laughs> Eh, madalang naman. Ito po yung munti nilang ah, pahinga. Ayun, si Kuya Ruel, oh. Kuya Ruel, yung poging kuya ni Mayang. <laughs> Abalat busy siya. Abalat busy sa kanyang taniman. Kaya mga kadaryo, pasyal kayo rito. Maganda pasyalan pala dito.
Paano masabi?
Oh. Oh, di ba? May ilog, may taniman. Di ka po maboboring dito. Ganda rito.
May naliligo din dyan?
May tao sa kabila.
Walang bato ng bawal.
May tao sa kabila. Ayan. Ayan ang tao sa kabila.
Bawal daw kayo dyan, oy! May nanguhuwa dyan. Oy!
Bawal daw dyan, may nangunguha.
Nanguhuwa dyan.
Lalo't ang papangit nyo.
Lalo sa pangit nyo. Nako!
Huwag lang bababa sa tubig.
Tubig, may sirena dyan.
Ay, hindi po, takot sa tubig yung mga yan.
Takot.
Takot sa tubig yung mga yan, di nga naliligo yan.
Kumukuha ng mga siyoko, sa pera.
Ayan, ganda.
Kumukuha ng mga yoke.
Ayan. Ganda po rito.
Ha? Ganun niyo yung paa mo, atapos na.
Pangalawang balik na namin dito mga kadaryo. Kaya lang, di kami nagpunta rito nung una. Ngayon lang.
Hindi totoo yan.
Ayan.
Ah.
Ito.
Ah, ayan, dalawa. Dalawang pangit. Dito na ho kami. Ang sipag, oh. Mm, sipag ni Kuya Ruel.